Nakakita ka na ba ng lumang bagay at nagtaka sa kanyang kwento o kahalagahan? Sa mundo ng Katolisismo, ang mga bagay na to ay tinatawag na relics. Meron tong malaking kahalagahan. Samahan mo ko habang tayo maglalakbay sa mundo ng mga relics at ating unawain ang kanilang mga uri at papel na ginagampanan sa kasaysayan at pananampalataya. Pero bago pa natin tuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Noong unang panahon, normal para sa mga tao na magtago ng mga parte ng mga patay na santo sa mga espesyal na lugar sa kanilang mga tahanan. Pero ngayon, isipin mo na sinubukan mong ilagay ang isang napakalumang buto ng daliri na may ginto sa tabi ng iyong microwave. <laughs> Ang weird, di ba? Pero sa mga simbahan, patuloy pa rin nilang itinatago ang mga bagay na ito bilang bahagi ng kanilang tradisyon. Pag-usapan natin ang isang simbahan sa Kansas City na pinangalan ng Cathedral of St. Peter the Apostle. Meron silang natatanging koleksyon. Ang simbahan na ito ay may maraming piraso ng mga santo na nakalagay sa mga espesyal na kahon at tinatawag namang reliquaries. Inilalagay nila ito sa likod ng altar. Matagal na panahon ang nakakalipas, hiningi ni Bishop Donnelly sa Roma ang ilan sa mga espesyal na pirasong ito. Bawat piraso ay may kasamang papel na may sulat sa Latin na nagsasabing ito ay totoo. Ang isa dito ay nagsasabing mula daw ito kay Pope Pius V na nabuhay naman noong 1500s. At alam mo ba, maraming simbahan sa buong mundo ang may katulad ng mga bagay. Ngayon, baka iniisip mo, papaanong magkakaroon ng mga bagay na ito ang bawat simbahan? Ang bawat simbahang Katoliko ay mayroong mga sacred keepsakes. Kahit na hindi tayo madalas makakita ng mga bagong simbahan, tila parating may stock ng mga bagay na ito na naghihintay para sa kanila. Pero merong isang mahalagang bagay. Ang simbahan mismo ay hindi palaging sigurado na ang bawat piraso ay 100% authentic. Pinapahalagahan nila ang damdamin na binibigay ng mga bagay na ito sa mga tao, tulad ng isang espesyal na alaala. Parang katulad ito ng pagtatago mo ng isang bagay mula sa isang taong mahal mo. At may mga panahon na ang mga tao ay nakakatuklas ng mga bagay na sa tingin nila ay napakaluma at espesyal. Halimbawa na lamang, noong 2013, sinabi ng mga tao sa Turkey na natuklasan nila ang isang piraso ng krus na pinagpakuan ni Jesus. Natagpuan nila ito sa isang lumang simbahan malapit sa Black Sea. Para mas maintindihan pa natin, maglakbay tayo ng kakaunti sa kasaysayan. Ang tradisyon ng pagtatago ng mga bagay-bagay na ito ay nagsimula noong 787 Common Era, sa panahon ng isang malaking pagpupulong ng simbahan at tinatawag namang Second Council of Nicaea.
Naisip nila na magandang ideya na magkaroon ng mga bagay na ito ang bawat simbahan. Ano nga bang tawag dito? I hear you ask. Well, tinatawag silang mga relics. Ang salitang relic ay nangangahulugang isang bagay na naiwan. May iba't ibang uri ng relics. Ang mga first-class relics ay mga parte ng isang tao tulad ng mga buto o mga buhok. Ang mga second-class relics naman ay mga bagay na ginagamit o pag-aari nila tulad ng mga damit. At ang mga third-class relics ay mga bagay na nakadikit sa unang dalawang uri. Kaya kung iisipin mo ang lahat ng mga ito, maaring may malaking store ang mga ito na naghihintay na mapunta sa mga simbahan. Nagtataka ba sa iba't ibang uri ng relics at kung ano ang ibig sabihin nila? Ang salitang relic ay nagmula sa Latin term na relinquere na ang ibig sabihin ay to leave behind. Parang kapag may umalis pero may iniwan silang alaala o bagay na nagpapaalala sa atin sa kanila. May tatlong pangunahing uri ang mga relics at bawat isa ay may kanya-kanyang kahalagahan. I-breakdown natin ito. Ang first class relics ay ang mga aktwal na bahagi ng mga banal na tao. Imagine mo na mayroon kang buhok o maliit na piraso ng buto mula sa isang santo. Yan ang first class relic. Ang second class relics naman, isipin mo mga gamit na ginamit ng mga banal na tao sa kanilang buhay. Pwede ito maging kanilang damit, isang libro na binasa nila, o baka isang tool na ginamit nila. Ang mga gamit na ito na minsan ay pag-aari nila ay tinuturing namang second class relics. Ngayon, ang third class relics ay kahanga-hanga. Ito ay mga bagay na nagkaroon ng contact sa first o second class relics. Kaya kung meron kang tela na nagkaroon ng contact sa robe ng isang santo, ang tela na yon ay nagiging third class relic. Ngayon, baka nagtataka ka, sa dami ng uri ng mga relics, may malaking stockpile ba ang Vatican? Well, oo. Dahil dapat mayroong mga relics ang bawat simbahan. Baka may malaking koleksyon sa isang lugar, naghihintay lamang na maibahagi. Pero meron tayong dapat tandaan, bagamat ang mga relics ay espesyal, hindi tama na bilhin o ibenta mga ito. Labag ito sa patakaran. Gayunpaman, kung sakaling makakita ka ng isang relic sa isang sale o bangketa at sa tingin mo hindi ito nasa tamang lugar, maaari mo namang bilhin ito para nagliligtas ka ng isang piraso ng kasaysayan. Pero mag-ingat ka, tulad ng sa mga lumang panahon, may mga tao ngayon na magtatangka na lokohin ng iba sa pamamagitan ng pagbebenta ng peking relics. Minsan, may kasama pa sila mga papeles na nagsasabing sila ay authentic. Pero nagbabala si Father Anthony Psyche ng Kansas City na ang mga papel na ito ay maaaring peke rin. Kung sakaling makakita ka ng isang relics at gusto mong malaman kung ito ba ay tunay, mas mabuti na magtanong sa simbahan. Meron silang mga eksperto na maaaring makatulong dito. And there you have it. Isang silip sa mundo ng mga relics na nag-uugnay naman ng nakaraan sa kasalukuyan. Ang mga item na ito ay hindi lamang mga artifact. Sila ay mga tangible connection sa pananampalataya at debosyon. Bawat isa ay may kanya-kanyang kwento. Kapag nakakita ka ng kwento o marahil mga relics mismo, alalahanin ang kanilang kahalagahan at ang mga kwento na tahimik nilang sinasabi. Kung gusto mo mang ginagawa ko dito, huwag kalimutan pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang topic na gusto mo i-cover dito sa channel, lagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.